Aray. Aray ko. Yan na. Aray.
Hugot ano mag ano.
Aray. Mahulog ka.
Mama.
Yes.
Mama.
Kulit nitong bebe ko.
Mama.
Si nanay naman yung a-applyan ko daw.
Maduyog ta.
Alis dyan, B. Likot naman neto.
Bebe.
Alis mo na dyan. Oh, beta pa makaron.
Nataga ko't ngipon.
<laughs> Wala daw siyang ngipin, guys. Okay lang yan. Pag ganyan mo.
Buoe ko tabi.
Yan, ganyan mo. Naghilamos ka na? Anong gamit mong sabon? Anong ginamit mong sabon?
Tagbakal kin.
<laughs> Kojic yung gamit niya, guys. Yana! Hi! Hi, bye. Be! Ipaano mo? Ganyan.
Unga ako mo.
B! Baba mo na, baba. Dali. Apa ba eh? Yan, ganyan na lang. Ganyan. May free salon si nanay. <laughs> Yan, paano yun na nga. Wait lang. So, yan. Ito naman, Glow Vita Cream yung gamitin natin. Dapat T-zone pag naglagay kayo.
Yan, guys.
Ang lahi talaga ano.
Gustong bumili? Bili kayo. <laughs> Yun lang. Thank you for watching. Bye-bye.